Anong gusto nilang gawin kay Tatay Digong? Kung kaya nilang ipadala si Tatay Digong doon, gawan nyo ng paraan paano siya ibalik dito.
Yan, nandyan na si Senator Bato.
Country was on the verge Becoming a narco state. Doon na yung mga probinsya sa atong nasod. Kung diin kontrolado na sa mga drug lord. Sila na ang magdesisyon kung kinsa ang pwede mahimong gobernador, congressman, mayor, konsihal sa ilang lugar.
Okay, mga kaigsuonan, no, naa ta karon diri sa Dakbayan sa Davao. Alas 3 ng hapon. Sasali tayo sa birthday celebration ni Tatay Digong. Daming tao, daming tao. Kasama ko ngayon si Mrs. Pakita natin. Ito ang kaganapan ngayon sa Davao.
Sa mga sulit, isigaw!
Solid Duterte! Solid Duterte! Duterte!
Lakasan!
Duterte! Yan. Ito yung mga kaganapan diri sa Davao, no? Davao City. Roxas pa lang yun eh. Tuyok tayo sa unahan. Taod-taod. Yan, ito yung mga kaganapan dito sa Roxas, no? Yan, daghang kay tao, mga kabayan. Siguro mga estimate ani nasa mga 300,000 ka tao. So Roxas Street ni siya. Ya, dito sa building nakita niyo sa tumoy. Padulong na dito sa Enrico. Padulong dito sa Rizal Park. Nga nakadaghan, no, maglisod tag-agi. Maglisod tag-agi ani. So, oh, tapos dito po sa Pikas sa may Ponciano, taas kay na ipambutangan nila na og mga sound system dito, no? LED na mga dagko kayong telon para kung dili ka makaabot diri gyud sa pinaka stage dool, makita nimo dito ang mga LED na mga dagko kayong telon, no? Oh. So ingana ka daghan ang mga tao. So naa ko'y napangutana ganina, mga estimate gid nila sa mga 100,000 plus saka pa gyud. Karon napas sa karon sa alas 3 sa hapon. O pay pagsugod gyud, no. Nga na didagsa mga tao. Unya mga alas 5, alas 6 pagtapos sa trabaho, diha na ginadagsa, saka pa gyud na ang mga bilang sa mga tao, no. Nga nakadaghan. Oh. So wala problema na mga libre tubig, no, na mga libre tubig. Oh. So init man kayong panahon, nasa alas 3 pa sa hapon, pero kayang-kaya ra sa mga tao tungod kay nga nakamahal sa mga Dabawenyo si Tatay Digong, no. Nag-celebrate gyud mo gid tawag na the biggest birthday celebration, no, party sa tibuok kalibutan. Nagpakita gyud suporta sa tanan kay Tatay Digong. Ngani kadaghang tao unyang gabi mo dagsa pa gyud ni mga tao ani. Ngani kadaghan ang mga tao, mga kabayan, no. So dili ikalimod na ingani kadaghan ang mo support kay Tatay Digong. Ngana. So makita gyud nato, no, makita gyud nato unsa ka kamahal sa mga tao si Tatay Digong. Ngana. So kung saka ta dito niya sa unahan, ito ta dito niya. Layo-layo kay mong gibaklayan kay bawal na mo parking di sa duol, mo nang layo kay may giparkingan. Sakit pa kay akong tiil na si baklay mo na pagwanta lang kita. Paway sa tagkadyot diri, no, diri ng tabanda. Para maka relax sa tagamay unya mo dot-dot ta dito sa unahan. Ato ipakita ni mga tao unsa kadaghan. Okay. Wag hiway wag hiway wag hiway ang mga flag na to.
Kung dili mo bias, dili ni para sa inyo. Music maestro. Kami mananahimik, wala na ba kami karapatang magsalita?
Sila. Dito sa Art Castle! Art Castillo!
O dili lang na! Naa tay lugar dili nga perminti bago.
Asa man na?
Walay karaan, perminti jud na bago.
Oh, man!
Bago kanila!
Kung nakakayo kaya na ako kay Bago Zero!
And the land of the wind.
O sa na?
Buhangin!
Sige! Itaas ang atong mga kamay!
Halos Quiapo, wala na makita ng kalsada, puro mga katawan. Kaway, kaway!
Grabe! Again, sa makausap, gipahinumdom namo, labi na atong mga senior, ayaw jud mo kalimot na moinom og tubig.
Yes, always hydrate. Mag-hydrate kita always.
Yes!
Ang wala sa paligid pininom ha, walay manghuli kay hatuon niya tagabi eh. Ug sabay-sabay na mag blow candle para kay ato ang Tatay Digong.
Tama.
O syempre na po, ginatibaya po nato, of course, ang mga pareha namo, mga mute.
Ala! Oo. Siyempre, ang atong mga viewers, siyempre na ato sa mga lain-laing mga cities, kaysa kung pagkahibalo na ating 84, more than 80 nga cities, municipalities, and provincials nga naga celebrate karon sa ika-80 nga birthday sa atong PRRD.
Yes. Over 20 different countries, more than 20 different countries nga nagsabay og celebrate sa ato ang birthday karon para kay Tatay Digong.
Grabe no, grabe no, tanawa sa pinakalikod, wala na jud kay makita nga karsada.
Grabe!
Imagine mo, imagine 80 municipalities, cities, ang nag-celebrate karon.
Yes!
This is a history in the making. Makita sa history, of course, na nag-celebrate sa celebration sa atong birthday celebrant ang atong, of course, for me and for all of us, the greatest president, PRRD!
And of course, once again mga kaibigan, gusto po namin makita ulit ang mga tao nandyan sa likod! Ayan! Nagkadugay, nagkadugay ang oras, nagkadaghan, nagkadaghan punta. Ingana, nga magpabilin, nga maligonon ta para sa atong mahigugmaong presidente.
Of course, ganahan ko ka namin, mura ba nag-modeling, in and out, in, out, anak. Kay daghang mga sorpresa because live DD atong event karong hapuna.
Yes, live na live tayo kasi kanina, mura nga, ubay-ubay na pagka na kayo sa init pa po ang panahon. Pero karon grabe ang inyong pakigbisog, ang pagpanagtabok karong orasa!
Anong gusto nilang gawin kay Tatay Digong? Kung kaya nilang ipadala si Tatay Digong doon, gawan nyo ng paraan paano siya ibalik dito. Ako naman po, buklatin nyo man ang, pag namatay ako, buklatin nyo ang katawan ko. Duterte po.
Sir, maraming salamat. Ikaw yung bukod tanging pangulo na naawa. Naawa ka dun sa presyo ng bigas na hindi maabot ng ordinaryong mamamayan. Naawa ka sa ordinaryong mamamayan, nagbalik ng balik, nagpaparenew ng driver's license. Nabalik ng balik, nagpaparenew ng passport. Kayo lang po yung naawa nung nakita ninyo yung mga ordinaryong mamamayan na nakahiga sa harap ng DFA.
Ano man ang partido natin, kapwa Pilipino tayo. Iisa lang ang ating bandila. Iisa lang ang nagwawagayway na bandila natin. Nag-iisa ang Pilipinas.
Hindi mo kami iniwanan. Ikaw lang ang leader ng bansa na ito na lumaban sa kriminalidad, droga at korupsyon mata sa mata. Inalay mo, Tatay Digong, ang buhay mo para sa amin, para sa aming bayan. Kaya Tatay Digong, kung nakikinig ka at napapanood mo ito, hindi ka namin iiwan.
Maraming salamat sa inyong lahat na nandito. Hanggat naniniwala tayo, may pag-asa tayo.
Dalangin po tayo! Kaya ang ating prayer for Tatay Digong is, bring him home!
Mahal na mahal ka namin, kahit nag-iisa ka dyan. Sana maisip mo, milyong-milyong Pilipino ang lumuluha, milyong-milyong Pilipino ang nagmamahal sa'yo. Isa kang bayani ng Pilipinas na buhay, hindi namin hahayaan na mamatay ka dyan, iuwi ka namin sa bansang Pilipinas.
Higit sa lahat, kailangan ni Tatay ng ating dalangin.
Maalala ko nung presidente at ang ito bakit baliktad? Bakit tayo pumayag?
Hindi siya dapat dinala doon. Dapat sa korte natin dininig ang kaso. Kaya kayo, gobyerno, bring him home! Bring him home! Gawin natin sa mahinahon na paraan, hindi sa digmaan. Huwag! Doon tayo sa matahimik na paraan.
Bring him home! Tatay Digong, maraming salamat sa pagtulong mo sa akin from Kuwait!
Mahal na mahal ko po si Tatay.
Digong nung panahon hanggang ngayon. Maraming salamat po. Kaya, Duterte!
To the international media, this is not about Duterte and Marcos. This is not about America, US, Japan. No! This is
Na ang buong mundo ay maririnig ang boses ng Pilipino at maririnig nila kung bakit mahal na mahal ng Pilipinas si Rodrigo Roa Duterte.
And I tell you, Filipino people, itong labang to, hindi abogado ang magpapanalo rito. Taong bayan kayo ang magpapanalo rito!
Pero tama po si Atty. Vic, pagkatapos ng iyak na yan, kailangan nating kumilos sa legal at mapayapang paraan.
Ako po'y nakikiusap sa inyo na kahit kayo'y galit na galit na, kahit kayo'y nanggigigil na ng husto dyan, dahil sa inhustisya na ginagawa nila, ako pa rin ang nakikiusap sa inyo. I am appealing for your sobriety. Sana kalma lang tayo. Huwag tayo gumawa ng dahas.
Nakikiusap po ako, maghinahon po tayo. Huwag po tayo gumawa ng bagay na ibabalik sa atin. Mga Pilipino, magkaisa po tayo para kay Tatay Digong. Importante muna ang kalusugan, kaligtasan, at kalayaan ni Tatay Digong. Alam na alam niyo na gaano natin siya kamahal. Buong Pilipinas po, nangungulila. Dasal tayo. Duterte! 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 Duterte!
God is good. God is good. He will balance everything. Sometime, somewhere, somehow. And we will wait for it.
Klaro kaayo. Klaro kaayo! Ang mga hinambak na nagbuhat niini.
Gihimo namo ni Pangulong Duterte ang war on drugs. Unang-una, para masalba ang atong kabataan sa illegal na droga.
Siya contact ba? Walay signal.
Diba? Ikaduha,
Yeah, nandyan na si Senator Bato.
country was on the verge Becoming a narco state. Duna na yung mga probinsya sa atong nasod kung diin kontrolado na sa mga drug lord. Sila na ang magdesisyon kung kinsa ang pwede mahimong gobernador, congressman, mayor, konsehal sa ilang lugar. Klaro kayo! Klaro! Bisan pagklaro kayo nga ilahang gibayolate, ilang giyatak-yatakan ang atong konstitusyon sa Pilipinas.
Sir!
Klaro kayo nga ilang gibayolate ang Article 59 sa Rome Statute nga mao'y gibasihan sa ICC para magpaluwas og warrant of arrest sa atong presidente. Wala nila gisunod. Alam mo, nagdali-dali sila para mabiyahe dayon ang atong Pangulong Duterte didto sa The Hague. Bisan wala nila gisunod ang mga proseso. Ngano man gyud magdali-dali ka?
So naa ta karon sa post office diri sa Davao. Mouli nami no kay naay gamay emergency kini among mga tao nakatagbo padulong pa ni sila. Daghan kay ni. Na kami pagawas mi kay layo kay mi giparkingan. Di pa mi mouli pero kinahanglan gyud kay naay gamay emergency. Nawag ang mga anak. So sayang sayang kining mga tao na among katagbo padulong pa gyud ni. 6 PM pa sa hapon.